Yan, good morning. Good morning, good morning, good afternoon, good evening, Philippines to the world. Ayan. Hindi pa nakalabas ang haring araw at ip, ayan, ito ang paligid ng aming ah, tinitirahan dito sa ano, bukid. Yan ang bahay ng anak ko. Tapos may puno ng langka, may mga niyog. Yan. Bagong kopra lang sila. Inaakyatan na ito, tinanggalan na ng mga patay at bagong kopra lang. Ayan. Mga ilang puno. One, ayan. One, two. Yan ang nasa paligid namin. Ayan. May medyo madilim pa kasi magang maaga pa, hindi pa nakalabas ang araw. Ayan. Yan, parang niyog na makikita nyo. Yan ang palm oil, palm tree. Kung saan dyan nanggagaling yung palm oil. Ayan. Yan ang palibot nila. At mamaya pupunta ako doon sa baba. Ayan. Yan. Ito lang laman ang ano, lupa ng aking, yung isa sa bigay ng government. Yung sa D A R. Ayan. Ayan. Madamo. At bagong kupra lang sila. Ayan. Ang pinagkuprahan nila. Ilang piraso. Oh. Ay, naghihikab pa ako kasi nga ano, magang maaga pa. Di pa nakalabas ang araw. Ano ba to? Hindi, hindi pa naasikaso yung pagtrabaho dyan kasi ano, wala pang pangbayad ng traktor. Araro. Ayan. Kanilang limonsito. Puno ng limonsito. Ayan. Limonsito. Ah, meron silang konting Um, kamuting kahoy. Ayan. Mayroong puno ng yan. Suha, hindi pa namumunga. Malaki na. At may pu may puno ng Indian mango. Magkatabi ang Indian mango at santol at avocado. Yan. At sa tabi, sa kabilang gilid, yan ang kanilang durian. Durian yan. Akala ko nung una kay Mito. Yung pala durian. Magkaiba ang dahon sa kay Mito at durian kasi ang durian medyo pahaba. Ayan. Pahaba na matulis ang dulo. Tapos yung kay Mito medyo malapad, tapos hindi ma hindi gaanong matulis ang dulo. Ayan. Pag kay Mito, pareho silang color sa ano durian, pero yung sa likod, yan, magkaiba. Kasi para itong makintab at hindi gaanong brown. Mayroon din siyang lumboy at tubo. Yan ang kinain ko. Yan. Matamis. Yan. Tubo. Tapos, saan na yon? Meron siyang maliit na manok. Saan kaya yon? May maliit siya na manok. Hindi ko nakita. Saan kaya nagpunta? Yan. Ang buhay bukid. Ayan o. One, two, three, four, five. Ah, anim lang silang magkapitbahay dito. Ayan.
Uh, anim lang ang magkapitbahay. May papaya, ang isa bilog, ang isa pahaba ang bunga, at yung isa naman ay pabilog. Yan. Hindi pa lumabas si Haring Araw. Yan. Sa probinsya talaga pag nagsasaing yung usok, hindi mawawala kasi gatong lang. Hindi pa tapos, hindi pa tapos ang bahay na yan. Saan kaya nagpunta yung hahanapin ko nga yung maliit na manok. Maliit na manok. Ayan, pag habang umuulan, nakasahod sila dyan ng tubig. Yan. Papunta dyan. Oh. Ah, ito. Yan. Mag-ina daw yan sila. Yung puti ang ina, yung itim ang anak. Yan. Maliit lang. Yung anak niya malaki. Saan kaya yung malaki na lalaki na walang balahibo ang liig? Yan. Iniikutan ako. Iniiwan ako. Ayun oh. Yan. Mag-ina yan. Yung puti ang ina. Itim ang... At ito naman ang kanilang halaman. Hindi pa ito, hindi ko pa ito nabili-bilihan ng ano. Hindi ko pa nabilihan ng paso. Ito yung pangit na yung dahon sa ano. Uh, red wine na tanim. Maganda ito. Yung puno niyan parang ano. Yung puno niyan parang parang botelya na namukadkad. Saan kaya yung baka?
Ano man to? May laman? Wala. Walang laman. Tahimik. Maganda tirahan yung probinsya talaga, yung bukid kasi tahimik. Matahimik ang lugar basta nasa probinsya. Yan. Oh, oh, oh. May ibon nagliliparan. Anong bulaklak yan? Yan. Hindi ko alam kung anong bulaklak yan. Ayun o. Ibon. Tawag sa amin yan eh tabong. Yan. Yung may tubig dyan, may mga tilapia dyan. Yung tilap, may tilapia dyan. Ay, yun. Pupunta ako doon. Nandoon na yung hinanap kong manok. Nandoon na yung hinanap kong manok. Punta ako doon. Ay, hindi pala yun. Ay, yun na nga. Punta ako doon. Eh. Eh. Put. Putik na pala.
Hindi pa nagpunta doon sa ito oh. Ayan, malalaki. Ibang klaseng manok, malalaki. Mm. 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 Meron akong nadaanan na bahay ng gagamba. Ito yung malaki na manok ko. Walang balahibo sa liig. Yan oh. Baka, la, yan oh. Walang balahibo sa liig. Apat na buwan pa daw yan. Yan oh. Walang balahibo sa liig. Manok ng kapitbahay namin. Pero nasa bahay ng anak ko palagi. Ewan ko kung anong pangalan niyang klase sa manok na yan. Sobrang laki. Apat na buwan pa lang daw yan pero malaki na. Siguro mga dalawang kilo na yan.